Mayong udto, mga idol. So karon, mga idol, niuli ko sa balay, mga idol, kay naniudto ko, mga idol. Ug naay nagpa-shout out, atong i-shout out ni. Shout out sa Mahinay Family diya sa Layawan, Buenavista, Atabay. Ang nagpa-shout out ani gikan kini ni Judilma Sabanal Mahinay. Og salamat kay idol sa imong pagpa-shout out. Og pa-shout out po di ay ni Jirosa Bailusis. Ang nagpa-shout out ani gikan kini ni Angelo Anhaw Bailusis. Mao ni ang nagpa-shout out. Og salamat kayo, idol, sa imong pag-shout out, idol. Og pa-shout out po di ay ni Kulungon Digitos Laika, naas Laguna karon, naas Manila. Og salamat kay idol sa imong pagpa-shout out, idol. Og amping pirmi diha sa imong trabaho, idol. Og God bless nimo diha. Og pa-shout out po di ay ni J Encontro. Advance happy pista daw kalag-kalag. Dispiras na maron ugma pista na. Salamat kayo, idol J Encontro, sa imuhang pagpa-shout out. Mao ni siya, mga idol, oh, J Encontro. Thank you, idol. Og shout out po di ay ni Disipulo Rafael. Salamat kayo, idol, sa imuhang pagpa-shout out, idol. Sa nagpa-shout out diha, thank you kayo. Salamat kay idol sa inyong pagpa-shout out. Og katong wala pa ma-shout out nako, mga idol, hulat-hulat ra mo, mga idol, kay pa-shout out mo tanan, mga idol, ay mo kabalaka. Kay i-shout out mo tanan. Di man nato ma-shout out dayon tanan, mga idol, kay mamasahero pa mo ko, mga idol, oh. Mangita pa man ta og kwarta. Katong wala pa ma-shout out, hulat-hulat ra mo, mga idol, ha. Katong na shout out, salamat kayo ninyo, mga idol, sa inyong pagpa-shout out. God bless ninyong tanan. Bye bye kay mamasahero pa ko.